So ngayon mga idol, na ikabit ko na yung ano, yung duyanan mga idol. So dito ako matutulog mga idol. Ngayon, dito na ako matutulog mga idol. Basa pa mga idol. Yan talaga ang buhay mga idol. Ito ang buhay na ako sa panginabuhian mga idol, sa pagpapasada mga idol. So, so hello guys. Welcome back. Welcome back mga idol. So ngayon mga idol, nandito tayo ngayon sa tricycle. So galing tayo sa pamapasada mga idol. So mga idol, ah uh, dito lang tayo matulog mga idol. So gagamitin natin mga idol, mga matulog mga idol, yung duyan mga idol. So ngayon mga idol, time check tayo mga idol. Galing tayo sa sa pasada mga idol ng gabi, gabi. Ano, mula kap, ano po, umaga hanggang gabi, hanggang itong oras tayo pumasada mga idol. Alas alauna o alas dos ako nang tumigil na pag alas mga biyahe kasi ano, nang nag-aabang kami sa mga pasahero doon sa ano, sa Gloria. Kaya ngayon mga idol, mag-ride na ako mga idol. Kaya palipas na lang ako ng umaga dito mga idol. Ito lang ang buhay mga idol, napakahirap talaga mga idol. Kaya kailangan natin magtiis mga idol, kailangan lumaban tayo sa kahit anumang hamon ng buhay kasi napaka-idol. Lisod kaayo ang panahon karon, grabe sa krisis, labi na sa mga uh, pag-abot-abot sa mga bagyo, grabe mga idol. Mga time check ta karon mga idol, alas tres katorse ng madaling araw po. So ngayon, ilang oras na lang yung tulog natin kasi pag uh, alas singko gising naman tayo mga idol. So dalawang oras lang yung tulog natin ngayon. So ganyan talaga ang buhay ng mga idol. So ngayon mga idol, magpa maglagay ako muna ng ano, maglagay ako ng tulugan mga idol. So nandito na tayo sa tabi ng kalsada mga idol. So nakikita niyo mga idol, ah, uh, dito tayo sa kalsada. Dito lang tayo matulog. So meron naman akong dalang ano, mga idol, oh. Meron akong dalang duyan. Hmm. Basa pa, oh. Basang-basa ang duyan natin mga idol. Kasi umuulan kanina, napakalakas yung ulan. Ito lang mga idol. So shout out pala sa lahat ng mga kanunay suporta mga idol. Nauna mga idol, napapasalamat tayo sa Panginoon mga idol. Huwag tayo magpakawala ng pag-asa dahil ang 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 naghawak ng at sa atong kinabuhi mga idol, ang Ginoo mga idol, mga kanunay ta magpasalamat mga idol bisag ingani atong sa mga atong mga trabaho karon. Ah, importante nga piskay taga ating piskay pa sa panglawas. Labi na sa atong mga kaigsuonan, mga, mga kababayan, mga kapwa natin.
Labi na sa mga ng ibang bansa, mga O F W, labi na sa itong mga kaigsunan nasa Luzon, Visayas, ug Mindanao, labi na sa itong mga kaparintihan, labi na sa mga ginikanan o mga amahan. Shout out po, shout out po sa lahat ng mga atong mga kaparintihan. O daghang salamat kanunay yun sa inyong mga suporta mga idol. So ngayon mga idol, ito yung duyan ko mga idol. Dito lang ako makatulog mga idol. Ilagay ito. Ito yung duyan ko mga idol. Ito yung tulugan ko. So ngayon mga idol, ito basang-basa pa mga idol, kaya o, ah, sige na lang. Dito ikabit ko doon, tapos ikabit ko dito para pahigaan ko mga idol. So yun lang mga idol. At saka shout out din sa aking pamilya, sa aking anak, sa lahat ng tao po sa puro pasalamat sa inyo. God bless po, God bless po. Maraming maraming salamat and thank you for watching guys. Maraming maraming salamat. Thank you for watching and bye bye. God bless. See you tomorrow. Alright.